Mga lodi, no, pag magpa-park kayo, kahit saan parking, dapat may ganito kayo para sa safe ng ating motor. Siyempre, mahal ang motor, hindi basta-basta. Kahit check na niya, kahit brand new nyo binili yan, mura man yan at mahal, na siyempre, dapat dun tayo sa safe. Lalak nyo lang tong ano, ayan. Kasi
Moto, lagi mong kasama sa Lodi Moto.
mga lodi, no, pag magpa-park kayo, kahit saan parking, dapat may ganito kayo para sa safe ng ating motor. Siyempre, mahal ang motor, hindi basta-basta. Kahit check na niya, kahit brand new nyo binili yan, mura man yan at mahal, na siyempre, dapat dun tayo sa safe. Lalak nyo lang tong ano, ayan. Kasi magnanakaw, kaya niya sirain yan. Diba? O, may lock rin dito, lock rin natin. Diba? Mahirap na mawala ng motor. Medyo mabigat sa damdamin yon. Yan, diba natunog siya. O, ganyan ang bilhin nyo mga lodi. Mura lang naman yan, nasa 300 pesos. Ayan, o. Diba? O, diba safe na siya. O, natunog. Yan lodi. Ayan. Para sa safety lang mga lodi ha. Nag-alarm siya, diba? Tara. Saka tayo umalis. Yan. Para wala tayong alinlangan sa motor natin. O, videoan natin. Ayun mga lodi, nasa parkingan kailangan may ganito ko rin para safe din, kasi pag nanakaw yung motor mo at walang ganito, dapat lagi nyong nasa bag nyo yan, nasa bulsa nyo ito. Huwag nyo lagay sa motor to para di makalabas yung magnanakaw, diba? Kung nagpark kayo dito sa loob ng ano, mga mall na. Okay, mga ticket, tatabi nyo yan mga lodi. So yan. Yan. So yun mga lodi, yun yung mga tip ko sa inyo kasi mahirap na mawala ng motor. Okay. Kailangan natin ng pag-iingat. Kasi usong-uso yung kahit noon pa man yung mga magnanakaw ng motor yan, hindi lumalaban ng parehas. Okay, hindi nila alam na yung karma sa kanila pag nahuli sila ng pulis, makulong sila, di ba? Di biro yung makulong ka. Napaka hirap. Akala nila madali sa kulungan. Okay, so ito ang gabay tayo. Yan mga lodi, ito yung kailangan natin. Yan, kung nanakaw yung motor mo at wala nito, hindi man agad nila ibibigay, hindi man agad papaalisin yan eh. Okay, so mahahabol pa yung motor mo, diba? Doble ingat lang tayo mga lodi.
Kaya subaybayin nyo mga lodi yung channel ko ah. Ayan. Marami akong setup doon. Okay. About sa motor. Ay, okay po no. Ayan. So ayun mga lodi, maraming maraming salamat sa support nyo lagi sa ating channel, Lodi MotoTV, ano. Pa-support lang po ulit mga lodi. Please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi MotoTV, and pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video. Si Lodi Moto po. Ride safe always mga lodi. Peace out.